Huling buwan ng taon, sulyap sa kahapon, bagong simula'y bukas, tahimik kong hamon. Pag-ibig ang hihilom sa sugat na malalim. Gabi lilipas, liwanag sa akin darating. Sa Enero, lungkot ay kusang magpapahinga. Pag-asa'y yayakapin, puso'y magkakaisa. Pagsubok ng kahapon, tagumpay ang iniwan. Kalakip ng lakas na bakal, akong pinanday. Darating ang araw na may ngiti sa aking labi. Minahal ang sarili, naging buo sa sandali. Kapayapaan, galak, wagas na pagmamahal, ang lahat ng ito'y kusa ring magpapakilala. At kung ito'y dumating tulad ng sinag ng araw, pangarap kong hawak, kailanman ay di bibitaw.